Og badlongon na kas Ginoo. Ana, man ka imo ra man gipalabay. Akong istorya nimo diha Sabado. Nawa nagyaw-yaw ko nimo Sabado. Sabado to. O nahitabo kagahapon gabi eh.
Pero mang
Pabalik ko magyaw jud ng dapit di Sabado. Naningon ko jud. Magbantay laman jud mo danang inyong mga buhat. Kay Ginoo na mo. Badlo ninyo sakit ra ba jud mo. Hindi, na-experience na jud mo sakit mo. O gikuwangan pa ka na sakit ah.
hapit ni matay.
Ha, aw. Lagi. Nangga. Ayaw pagbuot og haning i-video. Ay, aron makakita po ka <laughs> nga <laughs> Unsa di ay? Saan nimo pagkakita nga na yung pormag di ka na i-video. Video jud ka na ho. Uy. Aron makaibaw ka nga ho kang gistoryahan na Sabado sa gabi, Sabado. Kamong duhang prodigal. Mm. Aron makita nila nga ingan anay mo lakwan. Doon sa may may kasulti. Hmm, gabi hubaga naman ang bagaha oh. Ah, hawag kamot, kamot. Ala, grabe nakuha naman na tayo.
Hmm, napikas lagi anak kana nya nagluwang na. Murag na, napikas ay murag na, na nabali lang niya. You know, ari pa jud ari dapit.
Grabe naman ang dakuan na imong kwan. Kung sa follow up nimo? Dapat kamot tong. Jesus, jud. Wala. Kaduhang kinabuhi na ni nimo ron. Salamat kas Ginoo nga gibuhi pa ka. Napad jud plano ang Ginoo nimo yun. No.
Mama kay gibuhi pa.
Nanda unsa may mong ikabas Ginoo. Tan-awag yung sanina gipikas na. Hmm. Wa na imong basketball yun. Ari na raman jud kas kanta-kanta di na pud ka kakanta kay wa na poy. Wa na kay hangin.
Ukab ta.
Ha?
Di maukab.